Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, <laughs> Super Q T V. Ayan, natutuwa na ako mga Q kasi mukha na tayong marites dito <laughs> guys. So wala lang, pagpasensyahan nyo na guys kasi gustong gusto ko rin sa inyo i-share to. Ayan, kasi nakita ko rin to sa Facebook mga Q. Actually kanina ko pang umaga nakita to guys. Ayan, na si Ma'am Abegail. Ayan, meron ng engagement ring. Yun. Latest yan mga Q, ha, kahapon lang po yan ha. Ayan po sa post po ni Forevermore, uh, Jen Tarak Vlog yan. Wow, engagement ring na. Ayan, tama nga ang hinala na yung pag-uwi ni eliasjtv, yung na-process nila na magpapakasal na sila. <laughs> Wow, sana naman. Ayan. So, yun guys, oh. Ayan, meron na po siyang engagement ring. Ayan, si Ma'am Abegail. So, kahapon lang po yan guys. Ayan din yung suot niya kahapon. Nung nag-post po siya, nag-trending talaga yung picture na yun guys kasi napakaganda po ni Ma'am Abegail. Bagay na bagay po sa kanya yung uh, kanyang uh, suot na damit, mga Q. At pumuti po siya guys ha. Pumuti po si Ma'am Abegail. Ayan, so yung caption po ng post na yan, ay ito basahin natin. Yung caption mga Q ng post na yan. Ayan o, ni Forevermore Jean Tarak Vlog. Ayan, wow, engagement ring na si Ma'am Abegail. Yes na yes, matutuloy na ang kasal nila ni Idol Elias T V. Tama ang hinala ko na yung pag-uwi ni Elias, two days, uh, two days off, nasikaso nila ang pagpapakasal. Ayan, maliit kasi. May uh, nabasa ako sa comment. Di ko alam kung totoo yon o chismis. Baka chismis pa lang siguro yon na August daw ang kasal. Pero wag muna tayong mani maniwala kung kailan. Importante, nagpaplano na sila at may engagement ring na si Ma'am Abegail po, di ba guys? Wow, grabe, August. Next month, mga Q ah, kung, kung matutuloy, next month daw. Yan, na-base lang daw dito sa nabasa rin ni Ma'am Forevermore. Shout out po kay Ma'am Forevermore. I-follow niyo po nat natin siya <laughs> guys. Ayan. So kung matutuloy yan guys, yung plan nila by August. Yan, August, September. Yan, nasa abroad po sila. Pwede. No, pwede guys. Pwede, pwede talaga. Yan, para pag para bago sila pumuntang U S sa kanilang world tour mga Q, ay kasal na sila, mga Q, diba? Kasal na sila. May nabasa ako kanina mga Q sa unang post natin guys, na ang sabi ay kayang-kaya naman daw ni Elias T V mga Q na magpakasal guys kahit walang sponsor. Yes, kayang-kaya kasi malaki na rin yung kinikita ni Elias T V. Ayan. Pero wala tayong magagawa guys kung maraming gusto mag-sponsor, diba? Mas maganda na may sponsor kaysa wala, 'di ba? At least yung gagastusin nila diyan sa kasal mga Q, ilalaan na lang nila sa kanilang uh, ano, bu sa kanilang future, o di ba? Ipunin na lang nila mga Q. So hayaan na lang nila yung mga sponsor yung magastos. Kasi maraming gusto mag-sponsor guys eh. Ayan, nagtitrending yan ngayon. <laughs> Yung engagement ring na yan mga Q, ni Ma'am Abegail. Grabe oh. Yan, pumuti na talaga si Ma'am Abegail. At, at syempre guys, meron ding mga nag-comment dito po sa post ni Forevermore. Ayan, Jintarak Vlog. Yan, i-follow niyo po siya guys ha. Yan sa Facebook. Yan, ito may nag-comment po kay si Ma'am Lini Negrido. Yan, ang sabi po niya, wow, ang saya-saya ko at magpapakasal na sila Idol Elias at Abby, no? At ang ring bearer ay si anak nila, si Apollo. Hehe. <laughs> Yan. So, kayang-kaya na. Siyempre, kayang-kaya na ni Apollo maging ring bearer. Kasi ano na, malaki na si Apollo, no? At matalinong bata. Yan, matalinong bata. <laughs> Nabubulol na ako guys. Matalinong bata si Apollo, mga kakayo. So, kayang-kaya niya na maging ring bearer dito po sa kanyang uh, mga magulang. Yan, sa kanyang papa, Elias at Mama Abegail, mga kayo. At ito pa, congratulations! O, di ba? Nag-congratulate na kaagad sila guys. Wow, super duper happy good me na mga fans new Idol Elias and Ma'am Abby, uh, Baby Apollo, congrats po yan. Congrats mga idol, go go. Yan. Wow na wow, congrats. O, di ba guys? Ang daming natutuwa mga kayo kung matuloy itong kasalan na ito guys. Ayan. Sana i-push pang na i-push natin mga kayo kasi baka marindi rin sila guys at magpapakasal na lang sila mga kayo. So kung totoo man yung narinig o nabasa ni Mama Forevermore Jen Vlog mga kayo na by August daw sila magpapakasal, next month na yon guys, no? Next month na. So pwede kasi yung U S tour naman nila, yung world tour naman ng Elias J T V Band ay September pa naman. Yan, so kayang-kaya pa. Yun, maganda nga yun mga Q para uh, bago sila umalis guys, bago silang pumuntang abroad mga Q, ay kasal na po si Elias J T V at si Ma'am Abegail. Ayan, so kung uh, mag-agree sila dito mga Q, kung matutuloy ito guys, madali lang naman yan mga Q. Kasi marami namang tutulong sa kanila, hindi lang naman sila yung mag-aasikaso dyan mga Q. Maraming tutulong sa kanila na willing talagang tumulong na walang bayad, free, di ba mga Q? So yun lang guys, and abangan natin yung kwento pa dito palang teleserye na itong inaabangan natin guys. Yan, maraming kwento mga Q, grabe. Yan, para na siyang ano, para na siyang uh, palabas sa T V na uh, aabangan. <laughs> Aabangan natin mga Q itong uh, magaganap na to guys. Kung matuloy to guys, syempre trending to mga Q. Kitang-kita nyo naman, ang dami pong tagahanga ng dalawa, si Elias J T V at si Ma'am Abegail. Grabe yung kanilang mga ano ngayon guys, no? Mga fans ngayon, no? Picture na picture lang mga Q, yung i-post ni Ma'am Abegail guys, trending na kagad. Isipin mo, uh, wala pang eighteen hours mga Q, Ah, ninety-five thousand react na yung picture ni Ma'am Abegail. Grabe, sobrang daming humanga sa kanila guys. Minutes pa lang yung kanilang mga upload mga Q. one hundred thousand views na po mga Q. Yan. one hundred thousand views na po yung inaani ng mga post nila mga Q. So gano'n na po sila ngayon guys kasikat. Yan, kilalang kilala na po talaga sila mga Q. So yun guys, abangan natin yung uh, mangyayari po kung matutuloy po yung kasalan ito ni Elias J T V at Madam Abegail. Ayan, Ma'am Abegail. Ayan, teacher po si Ma'am Abegail ha, para po sa mga hindi po nakakaalam. Ayan, teacher po siya guys at cum laude po yan <laughs> mga Q. So yun, ang dami pong nag-aabang mga ka-Q. Ayan, ang dami pong mga marites. Ayan, halo-halo na yung nag-aabang dito guys eh. Ayan, bashers, supporters. <laughs> Ayan, halo-halo na po talaga. Ayan, siyempre mas marami yung supporters. Ayan, yung bashers na yan mga Q, normal lang po yan dito po sa social media. Ayan, so masakit mang isipin guys, pero kailangan natin i-accept yung mga bashers na yan. Kasi sa totoong buhay guys, may mga bashers naman talaga, hindi talaga natin maalis yan mga Q. So yung abangan natin ngayon guys, malinis po yung isip natin na yung abangan natin ngayon itong kasalan po ni Elias J T V. Ayan, kung totoo man na nagpaplano sila by August bago sila mag-U S tour mga Q o World Tour, abay maganda guys. Ayan, maganda po yun mga Q. Maraming mag-agree dyan para pag lumipad na po sila Elias J T V sa ibang bansa sa kanilang World Tour mga Q, ay wala nang problema dahil kasal na sila ni Ma'am Abegail. O di ba guys, meron na silang ano, meron na silang kontrata. <laughs> Meron ng ano guys, kumbaga pangahawakan, ika nga, di ba? So, yon mga Q, maraming maraming salamat sa inyong panonood dito sa ating uh, YouTube channel. Ayan, sana po suportahan ninyo itong ating uh, YouTube channel. Pa-subscribe naman mga Q at i-click na rin, i-click nyo na rin yung tiny bell button. <laughs> Kanina ba ako nabubulol guys? I-click nyo na lang yung tiny, i-click nyo na lang yung tiny bell button mga Q para ma-notify din kayo kapag meron tayong upload dito po sa ating uh, YouTube channel. So dito lang po ako nag-update guys ha. Ayan, sa Facebook wala po. Eh, hindi po ako naglalagay ng mga video dun sa Facebook about sa idol natin guys. Kasi ako kasi guys, uh, masagot ho kasi talaga ako sa Facebook mga Q. Ayan, sumasagot ho talaga ako dun sa mga uh, toxic. <laughs> So yung iniiwasan natin mga Q. So ha, masaya na tayo na dito tayo sa YouTube guys. At least uh, yung mga viewers natin dito, yung mga followers natin dito guys ay hindi po mga toxic, di ba? So mababait po. Ayan, mababait po yung followers natin mga Q. Kita nyo naman the way sila mag-comment guys. Yan, napaka ano, respectful talaga ng mga comment nila. Mga Q, hindi sila nagmumura, hindi sila nang babash ng sobra-sobra. Ayan, ganun po yung mga tao dito sa YouTube. Kaya mas gusto ko talaga yung YouTube. At ito naman talaga yung original platform ko guys.
Ayan, so huli na po talaga ako no nag-upload ng mga video sa Facebook. Mga ano pa lang yung Facebook ko eh, one year, more than one year pa lang yung Facebook ko. Ayan, na ngayon ay meron na rin po siyang one hundred thousand, one hundred forty thousand followers, mga Q. So, mga personal vlog lang po yung yan dun. Mga ano ko. Dito kasi mga reaction natin, mga Q. So, yan lang guys. Ayan, maraming maraming salamat. Abang lang kayo mga Q sa mga update pa natin mamaya. Sa concert naman ng ating idol, Elias J T V. Sa mga gusto pong bumili ng t-shirt o high clothing guys, ayan, meron tayo dyan sa baba. I-click nyo na lang yung yellow basket, mga Q. Maraming maraming salamat guys. At mamili na lang kayo mga Q ha. Huwag po, huwag po kayong mag-alala guys kasi five to seven days lang din naman yung delivery na.
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.